Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Club PH.
so yun yung mga idol, alam naman natin na nagbigay na nga ng mga kanya-kanyang opinion ang mga boxing fans patungkol sa naging laban ng ating kababayan former 3 Division World Champion John Riel Quadro Alas Casemiro kontra Yukinori Oguni na nauwi nga sa tabla. At nito lamang nagdaang araw ay nagbigay na rin ng opinion ang dating coach ni Casemiro na si Coach Nonoy Neri. So ayon mismo rito kay Coach Nonoy Neri, pabor din siya na magdagdag ng coach itong Team Casemiro. Kahit nga raw hindi na alisin si Jason, basta magdagdag nga lang daw sila ng coach na mas mataas ang experience kumpara rito kay Jason Casemiro para nga raw maibalik ang dating angas ni Casemiro sa ibabaw ng lona. Yung tipong coach na makakatulong talaga at makakapagpalabas ng dating angas ng isang John Riel Quadro Alas Casemiro. At dito naman sa latest live ng Team Casemiro, mga idol, dito sa YouTube channel ni Boss Rich Don, dito meron nga pong shinare si Jason Casemiro at patungkol nga po sa dati nilang promoter kumpara sa ngayon mga idol. So ayon nga rito kay Jason Casemiro, natapos niya na ang matagal niyang pangarap na dream house. So mga idol, simula nga raw nung laban kay Akaho, tapos dito kay Filipus Nghitumbwa at dito kay Yukinori Oguni, lahat nga raw yung kita niya, inipon niya lamang para matapos ang dream house na pinapangarap niya. At naishare nga rin ni Jason Casemiro mga idol na sa dati nilang promoter, hindi nga raw siya makabili at hindi siya makapagpagawa ng bahay. Tapos ang cellphone niya nga raw Android lamang. So parang ibig sabihin niya nito si Jason Casemiro, wala silang kinikita sa dati nilang promoter. So hindi naman nila pinangalanan kung anong promotion to mga idol, pero alam naman natin kung anong promotion niya yung kanyang pinapatamaan. At dagdag pa nga ni Jason Casemiro, dito nga sa lahat ng mga boxing fans na nagsasabi na mahina ang kanyang utol, may hamon nga siya mga idol sa darating na February sa rematch ni Casemiro at Oguni, TUMALPAK nga raw kayo sa Japanese boxer.
Napaiyak ako kasi yung bahay ko, yung dream house ko, matutuloy na. Kasi unang premyo nung sa ano yun, tol?
Korea.
Sa Korea. Sa Korea, inipon ko lang yon. Tapos yung pangalawa sa Pilipinas, inipon ko lang din.
Wada.
Pangatlo yun.
Yun na.
Nakabahay na ako. Nung nandun pa kami doon sa dati, wala talaga. Kahit cellphone, hindi ako makabili. Siguro Android lang ako.
Oh.
Nung umalis kami, nag-iPhone na. Nag-iPhone. Nag-iPhone na. Tapos yun nga, Oguni. <laughs> Mindset.
Diskarte yan.
Diskarte, tol. Hindi kami sad na natalo.
Natalo ba?
Or
Hindi ba kayo talo?
Natalo tayo, sabi nila eh. Hindi kami sad. Eh, sabihin, sakyan na natin natalo. Mas gusto pa namin tabla kasi yun nga, sa mga nagsabi mahina kami, February, talpa kayo kay Oguni. Diyan sa Pilipinas gaganapin. Ha?
Oo.
Tandaan niyo yan. Promoter, promoter, promoter.
Casemiro Promotion.
Call me promoter.
Promoter. Casemiro Promotion.
Call me promoter.
Sa kabilang banda naman mga idol, alam naman natin na planchado na nga ang bakbakan para sa Undisputed Super Bantamweight Showdown sa pagitan ng halimaw ng Japan na Naoya Inoue kontra sa ating kababayan Unified Super Bantamweight Champion Marlon The Nightmare Tapales. Kaya naman bilang paghahanda ng ating kababayan na si Marlon The Nightmare Tapales, eh itinaas na nga nito ang level ng kanyang training at sparring. So katulong niya nga rito mga idol ang ating longest IBF Super Flyweight Champion na si Jerwin Pretty Boy Ancajas na may paparating din laban kontra sa kapatid ni Naoya Inoue na si WBA Bantamweight Champion Takuma Inoue na gaganapin niya sa November 15. Kasama nga rin nilang nagte-training mga idol ang ating world title challenger na si Jonas One Punch Sultan na may paparating din laban kontra Japanese boxer na si Miko Masuda. So mga idol, wag nga natin kalimutan suportahan ang kanilang magiging laban. So hanggang dito na lamang muna mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag nyo nga pong kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
<laughs> I'm waiting. <laughs> Let's go. I'm waiting. Naoya Inoue.
Subscribe na sa Boxing Club PH.